Morning, guys. Magandang umaga sa lahat ng mga kaibigan ko at mga kababayan. Ito guys, papunta na naman ng trabaho. Ito talaga ang gawain dito sa Japan, guys. Trabaho. Umaga pa lang. Ito na. Papunta na ng trabaho. Kailangan maagang makarating doon sa kumpanya.
この先、踏切です。
Alam nyo guys, dito sa Japan, ito sabihin ko sa inyo. Dito sa Japan guys, pag sa umaga, ang mga tao dito, walang paligo. Hindi naliligo yung mga tao dito sa umaga. <laughs> Hindi kagaya sa atin sa Pilipinas na sa umaga, naliligo. Dito sa Japan, hindi uso yan. Pag uwi galing sa trabaho, doon pa yan maliligo. Kaya makikita mo dito sa umaga sa mga train. Ito malapit sa train station, no? Yan dyan. Yan dyan banda. Train station yan dyan. Ano yan? Yung mga tao dito ngayon magdatingan na yan. Ayun, oh, nagdatingan na. Walang mga paligo yan. Kaya magtaka ka, uso lang dito ang ano, ang gel. Pero pag uwi niyan sa hapon, sa gabi, doon pa yan sila naliligo. Baliktad, di ba? Kasi bakit? Ang lamig kasi dito. <laughs> Kung maligo ka sa umaga, sipunin ka dahil malamig. <laughs> Yun ang problema. Kaya ako, nasanay na lang rin ako na sa gabi, pag galing ako sa trabaho, doon ako maliligo. Pero ngayong umaga, walang ligo-ligo. Kaya mga hapon, para na rin hapon. Walang paligo sa umaga. Sa atin, di pwede. Di ka pwede na hindi maligo dyan. Pawis. Dito kasi guys, ang tag-init dito, ngayon pang ano, ngayong July, August, September. Yan. Maramdaman mo yung init dito. Aabot yata ng 40 yung init sa August. Ganyan dito, guys. <clears throat> Kaya pag hindi ka sanay sa klima dito sa Japan, kasi tatlo ang klima nila dito. Pati yung damit dito, guys, tatlo. Merong yung buwan ng ano, ng December hanggang February, ano yan, kailangan naka balat ng hayop yung suot mo. Dahil lalo na kung may diferensya sa katawan na may lagnat, nako, matay ka sa lamig. At sa buwan naman ng ano guys, buwan ng ito ngayon, itong March to May, ang damit dyan, parang ganito na. Parang ganito. Medyo kaya na ng katawan. Pero pag lampas naman yung damit, yung pwede ka na makahubad. Yan, pwede ka na mag-shirt, maglakad. Ganon dito guys, tatlo. Kaya magastos sa damit. Pero sa mga Hapon guys, hindi sila magastos sa damit. Alam niyo kung bakit? Hindi sila mahilig maglaba. Tinatapon nila kaagad. Tinatapon nila yung mga damit nila. Hindi katulad sa atin na tinatago. Tinatago natin sa <laughs> kwarto, di ba, sa yung mga kabinet. Kaya tambak yung damit natin. Sa atin, sa kanila hindi. Hindi sila ganun. Iba ang ano nila. Ayaw nila na lalo na ngayon sa mga kabataan ngayon, yung mga bagong tubo nila, ayaw nila na yung damit tatagal sa kanila. Ganon ang ugali ng mga Hapon. O ito guys, dito. May mga train yan dyan, oh, yan. Ano ng train? Parang terminal. Pero sa unahan doon may station doon.
Ganon guys. <clears throat> Itong video na to guys, walang ano yan, walang cut-cut, no? Gusto ko yung diretso yung mapanood, hindi yung dugtong-dugtong. Alam nyo guys, bakit kailangan dito sa Japan, kailangan masipag ka sa trabaho? Hindi naman kailangan dito guys na yung pabilisan ka talaga, na hahabulan. Kundi ang importante dito sa Japan guys, pumapasok ka. Hindi ka puro absent. Ayaw nila dyan, ayaw nila sa tao na puro absent ang ginagawa. Kasi kung hindi ka naman nagtatrabaho ng yung gaya sa atin na palakasan, kailangan talaga gamit mo talaga yung lakas mong sobra. Dito kasi, yung mga trabaho dito, mga pisa, mga machine na kasi. Tapos din sa mga construction, may crane din na taga ano lang eh, construction, taga ano lang, taga pihit lang ng bolt. Kung mayroon mang weldingin, konti lang. Yung dagdag na lang ba? Kasi nakapabricate na yan galing doon sa kay kumpanya na gumagawa. Pagdating doon, kakabit na lang yan. Hindi na masyado mabigat. Hindi katulad sa atin na doon ka pa maglagari, kung kahoy, doon ka pa mag-welding. Dito iba. Iba ang style dito sa Japan guys. Kaya kahit kunti lang ang trabahante nila, kaya. <clears throat> Ako sa kaisha na trabahuhan ko, ano lang kami, pangatlo. Galing sa kumpanya na yung may-ari talaga ng kumpanya. Kunwari itong sa Caterpillar, yung Komatsu, yung kasi malalaki yung ginagawa ko eh. Yung ano kasi, yung galing sa Komatsu, Magbigay sila ng mga project doon sa kaibigan ng Satsoko, yung kumpanya na yon. Kunwari, sa isang taon, gagawa sila ng 2,000 na ganitong style. Ito naman na style, 2,000. <clears throat> Yung kaysa naman yun, paghati-hatiin na naman yun. Yung 2,000 sa'yo, 200, sa kanya, 200, 200. Maraming trabaho. Pag-iipunin yan. Ganon dito sa Japan, guys. Hindi sila nauubusan ng trabaho kasi kung maghima yung isa, yung hina yung isang, bibigyan yung isa, pantay. Di sa atin, iba. Susuluhin. Bahala kayo dyan, wala kayo trabaho. Kami mayroon. Iba dito. Iba ang Japan, guys. Kaya sana ang bansang Pilipinas, kung mayroon lang tayong leader na mayroong alam tungkol sa mga trabaho. Ako, hindi naman ako masyado ano, pero kung sa pagpalakad sa mga ganitong ekonomiya, ako hindi ako nakapag-aral, pero alam mo naman ang Panginoon, dito tayo sa gas, sa bigay ng Panginoon sa atin. Kasi noon, wala namang nag-aaral. Si Jesus nga hindi nag-aaral, pero yung mga apostoles niya hindi nag-aaral, pero bakit ngayon? Buong mundo, alam na alam ang ginawa ni Jesus noon. Kaya, ang Holy Spirit, guys, kahit hindi ka nakapag-aral, bibigyan ka niya ng <clears throat> isang talento na bigay sa ng Diyos sa iyo para magamit mo para sa kabutihan. Yun man lang kulang sa ating bansa, guys. Yung gamitin yung talento na bigay ng Diyos sa atin. Ang problema sa atin, ang ginagamit yung espiritu ng masama. Kaya tayo laging nag-aaway-away. Magulo. Kaya guys, okay guys, salamat sa panonood. At sana huwag kayo magsawa. Thank you.